Bilang na ang araw ng mga motoristang matitigas ang ulo sa kahabaan ng EDSA dahil simula sa susunod na Lunes, Nobyembre trese, ipatutupad na ng Metropolitan Manila Development Authority ang mas mataas na multa sa mga hindi otorisadong sasakyan at motorsiklo na papasok sa EDSA Bus Carousel na eksklusibo lamang para sa mga bus. Sa anunsyo ni M M D A Acting Chairperson Attorney Don Artes, batay sa inaprobahang multa ng Metro Manila Council mula sa kasalukuyang isang libong piso ay gagawin itong limang libong piso hanggang tatlumpung libong piso at mayroon pang seminar at suspensyon o rekomendasyon sa Land Transportation Office na rebokasyon ng lisensya sa pagmamaneho.
I-impose na po natin yung higher penalty sa pagpasok sa bus lane. Uh, so, inaabisuhan ko po yung ating mga kababayan na wag na po tayong gumamit kung hindi tayo otorisado sa bus lane. Ang penalty po, five thousand sa first offense. Second offense, ten thousand, suspension ng one month ng license at seminar. Ang third offense po ay twenty thousand at one year suspension ng lisensya. At sa um, fourth offense po ay thirty thousand at uh, revocation na po ng lisensya.
Paliwanag ni Artes, ang pulisiya ay hindi anti-poor at walang mapapatawan ng malaking multa kung walang lalabag sa batas trapiko na umiiral sa lansangan.
Uh, as usual, maririnig natin anti-poor yan. Hindi po, dahil unang-una, hindi ka naman mape-penalize kung hindi ka magbabayolate. Pangalawa, pare-pareho naman po, pag nasuspend ang lisensya, whether mayaman ka or mahirap, uh, pantay-pantay na yung suspension ng license. Pangatlo, nakikita nga po namin na may mga ilan na regular po nagbabiolate eh, dahil willing sila na bayaran yung one thousand na penalty para lang sila nagbabayad ng Skyway. Kahit paulit-ulit na mahuli sila, they will risk it dahil they can afford yung one thousand pesos. So, yung suspension po ng lisensya, yun po yung equalizer niya at yung seminar.
Bukod sa bus, tanging emergency vehicles at marked vehicles lamang ng gobyerno ang pinapayagan sa EDSA Busway. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.